So, ayan, mag-adobo tayo ng liempo. Ayan yung sinasabing adobo sa bawang. Ayan, adobong matanda kung tawagin. Ang inilagay ko eh, kaya ganyan ang kulay niya, sinangkutsa ko muna. Saglit. Medyo sinangkutsa ko yung baboy sa bawang na marami at paminta. Tapos, ah, ayan, nilagyan ko ng, ang pinakang sinabaw ko dyan ay Coke. Mm-mm, Coke na isang isang mismo na Coke ang isin. Eh, pinakang nilagay kong sauce dyan, dyan natin lutuin yung ating adobo. Ah, hindi ko na muna nilagyan siya ng toyo dahil ayan naman, medyo mapula gawa nung Coke at saka ano ako, talagang parang ayoko nung adobo na may toyo kasi sabagay iba-iba tayo ng panlasa. Kakaiba akong mag-adobo ganyan, ayoko nang may toyo. Plain lang ba? Ayan, madaming bawang, paminta, at saka yung mga pampalasa nilagay ko na. Antayin natin na uh, lumambot yung ating baboy dyan. So, balikan natin after mga fifteen minutes. Hayaan natin mainin dyan. Hmm, ang bango. Ayan. Antayin natin lumambot yung karne. At humiwalay yung mantika sa ating sauce. Ayan. Ay, ang ingay ng mga bata. Ayan. Ano lang, alalay lang ang apoy para tayo nag-iin-in hanggang sa lumambot yung ating karne. So, ayan. Pwede na natin siyang hanguin. Hmm, diba? Ang sarap ng ating adobo. Adobo sa Coke at bawang. Ayan. Sarap. Ang bango-bango. Yan. Muli, thank you for watching. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking mga video dyan. Thank you. Ayan, maraming salamat. Thank you, thank you. Tara, kain tayo. Thank you, thank you sa panood.